Mao ning gina himo nako mga lodi. Wow, lamia ani kilawon mga lodi. Lato. Wow, sarap nito. Daghan ni sa mua mga lodi. Ginakuha ra ni sa hunasan. Natuwa kita ninyo? Nan, mauna ang kuan lato mga lodi. Sa usa gina ka bato magtapok na sila. Di na ka mabudlayan og kuan pangita kay kung naa na sila tapok-tapok gina siya. Ah, mm, na lami kayo. Ah, daghan ni sa hunasan mga lodi. Pero lain na nga klase mga lodi kay ang iya sa lawom mga lodi dagko to og kuan, dagko to og mga hingon ana oh. Kana gagmay mga pino man na. Pero lami gyud na siya kanon mga lodi. Nan luya po pa mga luya po kuha mga lodi. Kay gatapik na siya sa bato. Usahay ga ga kuan na siya murag margoso ba. Gakatay na siya mga lodi sa lusay. Ah, daghan kay mga lodi no. Lamia gid ani kilawon, butangan ra ni siya og langgaw. Di suso sa langgaw. Ah, lami na kayo dayon. Goods goods na ang sudan. Naana ra ka simple mga lodi ang pagpanguha og lato. Ah, di ba? Astig.